Pagkatapos ng botohan, baklasan naman ang campaign paraphernalia ang inaatupag ngayon ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A. Pero aminado ang M M D A, posibleng abutin pa ng siyam-siyam ang kanilang clearing operations dahil sa dami ng nakapaskil na campaign materials. At dito pa lang yan sa Metro Manila. Nagpaalala din ang COMELEC sa mga kandidato na obligasyon nilang tanggalin ang sarili nilang campaign materials. Pero tingin ng isang environmental group, hindi sapat ang COMELEC resolution. Kailangan nilang maisabatas na ito para mas mapasunod ang mga kumakandidato.
Ang number one lang naman na tinitignan nating problema ay yung disposal neto, no? Ah, yung iba kasi ah, hinahayaan na lang nila na kumalat sa kalsada, no? Tapos ah, itatapon na lang, and wino-worry natin yung yung ating mga sanitary landfill na mapuno agad.